Nanginginain kaming persimmon yung binili ni Mama kanina. Kung nanonood kayo sa akin, di ba? Nakabili ako nito sa D V Mart pero maliliit. Ito ang laki. Ano lang to? three? three M O P lang ang isa. Mura na. So for tonight, magbe-vegetarian food naman kami. Ito. Yan siya. So yan, may binigay sa amin parang pickles. Masarap siya, maanghang-anghang.
May ganun sa birthday dito, ang ganda. Ay, maano pa siya, kumukulo pa.
Yung ano, gawa siya sa mushroom. Yan. Pero parang chicken, oh. Sarap. Galing. Si Mama magbe-vegetarian muna ngayon. Mm.
Itatayo na lang din yan, no?
Mm. Ha? Parang manok. Ang galing. Mm, may nagtatanong pala ba't wala si Bob. May trabaho kasi siya. Kaya hindi siya nakasama.
Eh,
Hanggang twenty-one yung trabaho niya.
sarap nga sana kung kasama si Bob.
Tsaka ano, matutuwa yun dyan kasi <laughs> namimiss na rin nun yung mga chicken.
Mm-mm.
Eh, lasang chicken pero hindi. Yung kay mama hinihintay namin, masarap din. Actually, nakita lang namin sa katabing table. <laughs> Tinuro niya. Tapos change yung order kasi noong una, wonton noodle sana siya. Ito yung sumunod naming order. Actually, wrong order. Pero, ang dami. As in, ang dami. <laughs> Tingnan niyo yung ano, cup. Oh. So, ito, nahanap na namin yung mga casino. Oh, ang daming ilaw. Ayan, Casino Lisboa. Okay. Pwede daw kami pumasok dyan. So, susubukan namin sumakay ng bus. Good luck sa amin.
Saan makarating?
<laughs> Nasa bus stop kami. Ayan, nakasakay naman kami sa bus. Nang maayos. Pagbababa sa next stop, pipindutin daw yung kulay red. Doon.
Ayan, doon nagbabayad. Pero kami, coins yung gamit namin. Doon. Tapos yun yung sinasabi kong i-press yung stop. So hinulog namin yung coins doon. Kailangan exact amount. Pag hindi, walang sukli. Ayan na. <laughs> Experience namin sa bus. Turistang turista na naman. <laughs> Nagbibideo habang nag-travel.
Re-reject ano.
Hindi ten dollars yung, yung pera ni ate kanina.
Kanina.
Eh, kailangan six ayun. Ayan, stop one na sa pangatlo kami. Ayan, nakababa na kami ng bus. <laughs> Marunong na kami mag-commute. Kaso yung bus stop pala medyo malayo sa hotel namin.
Dapat pala doon sa pangalawa doon mas malapit.
Malapit ba?
Oo. Paglikong gano'n, natanaw mo.
Di ba sabi ko kagabi, ang mahal ng tubig. Actually, sa seven eleven lang pala mahal. So may nabili ako ito. Mura-mura ng konti. Pero kung yung mas malaki, mas mura pa. Kaso ang layo pa nung kita namin mas malaki. Pero ito, ang laki ng kamurahan. Halos one-third lang ng presyo kagabi. Sakay uli kaming bus. Day three namin sa Macau. Punta kami Starbucks. Medyo malayo-layo eh, mga half kilometer.
Pinawisan na ako, mananakit na mahita ako.
Yan, makulimlim ang panahon, parang uulan nga. Sana wag naman.
Sabi ko, sarap mag ganito. Kasi maganda yung ilaw, di ba?
Pag maganda yung view. At si Mama, sarap daw ng lamig.
Ginaw na ginaw ang tita na.
Dito tayo sa Starbucks. Hindi ko alam kung saan ang entrance. Nasa taas. Ah, ito, may hagdan. Yan, so nahanap na namin. Yan, parang mall pala to. So, ito na yung aming breakfast. Ano, uh, mushroom pack, mushroom and cheese packet. Yung croissant. Tapos kay Mama, cafe mocha. Sa akin, uh, flat white. Hindi mo muna tinikman. Baka naliligaw kami. Ayan, nakita na namin yung temple, nandun banda. Pero naupo muna kami dito sa isang bench sa park.
Papa, death muna.
So, aakyat tayo. Bumubulong lang ako kasi uh, parang respect sa mga nandito. Kasi yung iba nag, parang nagsisindi ng insenso. Ayan si mama, pinicture niya yung mga may insenso. So, ayoko masyadong mag-ingay. Ito dito, meron din dito. May mga insensong sinisindihan. Ayan si mama na una na. <laughs> Uh, may view din dito. May mga nakasulat dito. Siyempre, hindi ko naman maiintindihan. Naka-engrave sa stone. So, bababa na kami. Gusto ko sanang magsindi ng insenso. Kaso nasa one hundred Macau something. Eh, yung one hundred eight M O P. Pag kinonvert sa peso, yun medyo mahal. <laughs> So, sabi ko, hindi na lang. So, naliligaw na naman kami. Pauwi na kami yung bus stop. Hinahanap <laughs> namin. Napadpad naman kami dito. Ganda. Pero doon may mga bus. So, lalakad kami hanggang doon. Nakauwi naman kami. So, nagpapahinga na si mama sa hotel. <laughs> Hiningal ako paakyat. Ako naman bibili ng lunch na take out ko na lang, tapos dadalhan ko siya. So, dito na lang ako kung saan kami kumain kagabi, yung may vegetarian. Doon ako o-order.
Ayan, malapit na. Okay, tama na. Ayan, ito. Ito na. Dito na tayo. Ayan, dito yun. So, ito na yung mga nabili kong food. Teka lang, madilim. Ayan. Vegetarian to lahat. Pati yun. Ayan. Kagabi nagkamali eh. Ngayon, picture yung pinakikita ko. Tama naman. Kain tayo ng lunch.
Hmm?
Hindi uso ang tinidor dito. Chopsticks gagamitin ko sa pansit. Hindi ako marunong pero kaya naman. Um, masarap.
Sarap siya.
Sarap ng noodles.
Sarap din. Sa itsura naman.
May mga sahog-sahog siya kunyari din na meat pero hindi naman meat. Mm. Tapos yung toge niya, malutong. Masarap yung toge dito. Tikman naman natin yung rice.
Masarap. Masarap siya.
Ah, may nori kasi yung rice kaya sabi mo lasang tuyo. Yun yung nung hindi pa kami kumakain isda.
Ang bango nga.
Ginagawa kong tuyo yung nori.
Ang bango nga.
Hmm, hap.
Sarap. Sangag lang ulam na yan.
Tapos good for two to three lagi yung servings nila. Ting Ting Restaurant yung pangalan kung magawi kayo ng Macau.
Okay ah. Sarap ah.
Ito kunyari pork. Kasama ng rice. Sarap din, parang pork nga.
Sarap no?
Parang good for three nga eh. Kulang ko yung ito, malalaking microwavable. After na nito, pahinga muna. Pero mag-work ako konti. Tapos mamayang hapon, mimimit kami ng subscriber ni Mama. Iga-guide niya kami sa Parisian ba o Venetian? Basta yun. Yung may gondola. Kanina nga nagkaligaw-ligaw kami. Eh mas malayo yun. Baka kung saan kami na naman makarating.
Mm. Sarap siya.